So, ito na yung aming bahay na iiwanan. So, sana merong magkagusto ng aming mga furnitures. <laughs> Very cheap price. Ayan, yung aming sofa. Meron kaming, uh, ano ba tawag yan? Parang divan. Ito yung aming T V cabinet. Ayan. So, itong cabinet na to ay medyo makapal. Nilalagyan ko ng aming mga bedsheet. Pasensya na at magulo na yan kasi nga nagpacking na kami. Di pa kami masyadong nakaano talaga. Pero ayan, uh, one, two, three, four. Four layers plus itong pang five ay maliit siya. Ito yung bed ni Tata na double deck. Ayan, kulay pink. Kasi siyempre girls siya. Ayan, may mga drawers din yan. Ayan. Nine years kami nagstay dito. <laughs> Ito naman ay yung room ni Jessica. Ayan. Sino may gusto ng bed. At saka ayan, mayroon cabinet. At saka siyempre may bedside table. Ito naman yung aming room. Room namin ni Relly. Ito yung aming bed. Meron din kaming ano dito, uh, cabinet. May bedside table. Ayan, yung aming school view. At saka ito yung aming cabinet dito sa master's bedroom. So baka merong may gusto dyan, sabihin nyo lang sa amin kahit free na lang. Ay, yung aming uh, mattress ay um, makapal yan. Parang twelve inches. At saka pang chiro, ano yan. Maganda yan sa sumasakit ang likod. Baka sino may gusto? <laughs> My goodness. Iiwanan na namin itong aming flat. Sobra nine years kami dito nag-stay. Ayan. Paano na lang yan? Hindi din naman namin madala to sa Philippines. Not worth, di ba? So, yan yung aming mga furnitures. Sino pa may gusto dyan? P M P M lang. <laughs> Bye!